ko po, ito na yung panalangin ko. Sabi ko, dati uh, Frankie, oh. na ano, mapuntan mo ako dito sa tangkagulit. Lagi akong nakapalo. Lagi kang napapalo? Opo. Nagsisir ako. Pag lagi kang nakapalo, palo ka ngayon, tapos mamaya palo ka ulit, wala na, palo na yon basta na nakapalo ka na, oh, ay, walang problema. Oh, Ang problema, hindi ka oh. nakapalo eh. Nakapalo. Wala, saan na ebidensya? Ito nga, lobat ako. Papatay. Ano? Next time na lang pag hindi lobat. Ako. <laughs> Saka na lang nga. Pag, no, pag nakita oh. kong nakapalo ka. Naku, lobat itong... Eh, ay, lobat pala eh. Ba't ka pumunta dito? Lobat, dapat oh, nag-charge na ka muna. Kasi nakita ko yung sasakyan mo. Oh. Bumaba na ako. Ni, nalagsan pa ako doon. Oh. Nalagsan saan? Napalagpas pa ako doon. Ayun yung... Wala na yung <laughs> Nag-comment ka kahapon. Po, ano sinabi mo sa comment? Pupunta ka dito sa ano sa Barangay San Kagulis, 'di ba? Sabi mo po, sir. Oo. Ano kung sinong nakapalo dito sa ano ko, ito ngayon, oh. ako ay magbibigay, mag-comment na po kayo, sabi mo, at pupuntahan po kayo dito. Hmm. Pupuntahan po kayo, kamu. Oh. Oh. Kaya nag-comment ako, na ako. Asaan, Ito nga, lubat nga ako. Apatay tayo, wala kang ebidensya. Ay, ano <laughs> nalubat nga ako. O dalawa-dalawang cellphone, lubat pa. <laughs> hindi, <laughs> hindi lubat ito, pero gawa na nga po ko ito. Ah, gawa na nga po mo, oh. anong ginawa na nga po mo? Isa laro lang ito sa apo ko. A ito sa akin, nalubat oh. Nalubat. Ay, ay itapon oh. na 'to. Ano 'no? Ano? Oh, yo, yo, Ano? Huh? Palitan mo sir kasi tignan mo. Ha? O palita, palit palit na tayo. Palo sa inyo sir. Ha? Palagi akong nakapalo. Lagi kang napapalo? Opo. nagsisirpa pa ako. Pag lagi kang nakapalo, palo ka ngayon, tapos mamaya palo ka ulit, wala na, ang palo na yon. Ah, ganun ba? Oo. Ang, ang palo, paano? isa lang. Ay, isa lang. Isang e, beses lang magpalo. Lahat ng ano mo, oh. yung pinupuntahan mo, pinapalo ko yun. Oh. Ah, pinapanood. Oo. Oh, oh, oh. Pinapanood ko po mm -hmm. yun. Tapos, nagsishare pa ako. Oh. Oo. Kaya, naku po, ito na yung panalangin ko. Sabi ko, Daddy oh. Frankie, oh. na ano, mapuntahan mo ako dito sa Sangkagulit. Sangkagulit? Kasi nakita kita sa, ano, sa Bayambang na panood ko yun. Anong ginawa Nag ko sa Bayambang? Nag-picture ka sa, doon sa Balon Bayambang. Oo. Oh, oh. bin, Kailan bin, noon? Binigyan mo Iba e talaga pinapanood ni nanay mga And kababayan? Hindi Iba-iba iba Nag sinasabi. Nagbigay ka ng panpa ng... Silpon doon sa ano dalaga nung ano, nung lumapit sa inyo, ah, sa balong bayo. Iba e yung napapanood tapos, mo na eh. pumunta ka pa doon sa silong ng Royal. Royal? Opo. Hindi ko alam yun. Ah, natatan mo yung dalawa na nag-aalmusal. Oo. Tapos tinanong mo kung nakapalo sila. Eh wala, hindi sila nakapalo kaya binigyan mo lang sila ng pang merienda. Oh. Oh, dati yun. Oh, basta nakapalo ka na, oh, walang so. problema. Araw Ang problema, hindi ko. ka nakapalo eh. Nakapalo. Wala, saan na ebidensya? Ito nga, lobat ako. Papatay. Wala. Ay. Next time na lang pag hindi lobat. Ako. Ha? Lalobat ako sa... Kaya nga, pag, na, pag, pag magkikita pa naman tayo pag hindi ka nalobat. Ako, matagal na siguro ka na ka dito. Hindi. Kasi parang kung dito nitignan mo. Baka natatakot ka pa ditong papasok. Hindi ba't ako matatakot? Ano po dyan? Lagi akong dumadaan o, dito. Pagkakataon ko na ito. Ah, pagkataon ko. Uh, <laughs> <laughs> Ilan taong ka na ba na? Naku, 70 na po. 70? Opo. Anong hanap buhay? Wala po. Meron akong maliit na ano tindahan kaya nag ako daw. Oh, may tindahan Nita. ka pala eh. Sabi mo bibigyan magbibigay ka ng puhunan oh. sa mga ano may tindahan kaya oh. nag-comment ako na naman. Ay nag-quote mo. Opo. <laughs> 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 Opo. Mukhang mas mayaman ka pa sa akin na eh. Ay, hindi po pobre po ako. Anong pobre? Po. Wala po. Okay na sana. mo ang ganda ng hairnet mo. O para bumata pa ako. Opo. <laughs> Oh, no, asawa mo na eh, nasaan? Wala na po sir. Ay, wala ka na asawa? Opo Very good, ba't di ka nag-asawa ulit? Ay, hindi na po sir Bakit? Ay, mahirap Anak, ilan? Tatlo Hoy, nasaan yung mga anak mo po? Mm, naghahanap buhay din sila sir, so, kasi ang hirap ng buhay. Oh. Ang layo-layo pa nila. So, kumusta yung grocery mo na eh? Mabuti naman o, po. O, tingnan mo, may grocery pala ay, to. Mga, Iwanan mga, na natin kundi. to. Mayaman to. <laughs> ha? Kunti lang yung laman. Anong kunti lang laman? <laughs> Opo. Umamin ka na eh. Sabi mo, may grocery ka eh. Hindi po. Tindahan lang na maliit. Anong tinda mo doon eh? Mga lang. biskuit. Biskuit? Ano pa? Uh, siampo. Ano pa? Kape. Oo, oh, kape. Uh, suka, tuyo. Yun lang po. Oo? Oh? Opo. Oh, Mara. Si <laughs> no, si Saka na lang nga. Pag, no, po, na pag nakita oh. kong nakapalo ka. Naku, no, lobat eh. Dung, no, Ay, lobat pala eh. No, ba, ba't ka pumunta dito? Lobat, dapat oh, nag-charge ka muna. Ako, kasi nakita ko yung sasakyan mo. Oo. Oh. Bumaba na ako. Kasi eh, nalagsan pa ako doon. Oh. Nalagsan saan? Napalagpas pa ako doon. Ayun yung wala na <laughs> yung ko Napalagpas. <laughs> ano po ano palagi kong nananalangin na ano na? tayo kaya ito na yung sagot ni Panginoon sa akin nagkita tayo dito bakit ba ano bang e, nakita ba? ko yung sasakyan mo eh oh. pati yung plate number mo na kami muriado sa akin apatay tayo niyan <laughs> palit na tayo ng sasakyan uh, ha? sa wala akong sasakyan sa uh, upo oh, sige na eh dahil, Lado naka, dahil pa. nakapalo ka upo oh, bigyan natin ng ano yan uh. Oh. Naku thank you thank you, Daddy Pongki. Oo, Ang tagal-tagal ko tagal ko na, <laughs> na po sa inyo. Ayan. salamat, Nay. Hindi ka ba? naman nagpapalo eh. Okay, na eh. Oh, uh, Magkano ba yan? No. parang Parang sikman na ako dito eh, si Nanay. Ano? Ano? Yung... Binigyan mo na pinabilang-bibilang okay. oh. pera eh. na alam bilangin. Magkano yan? 20! 20! Pwede oh. na yan! <laughs> Magkano ba dapat? Ha? Yung taos puso mong bibigay sa akin, Daddy Frankie. Oh. Yun lang po. Oo. Oh, pero so, hindi na, pwedeng 20. Kung yun, ito ang kung taos po sumong bibigay sa akin, yun na lang po, Daddy. <laughs> <laughs> Daddy oh, sige na, bilangin natin. Oh, oh one. Opo. Oh, Hold up yata ako dito, no, ah. no, no, no. Ano ba lugar to? Saan ka gulis? Ah, hindi na Basa babalik dito. Hold up per dito, mga Basa senyor. Basahin mo dun sa comment ko. Oh. Barangay San Cagulis, Bayambang, Pangasinan, sana. Hmm. Madaanan mo ako dito, Daddy Frankie. sabi ko, pero liblib -lib na po ito. Baka sa bayan ka lang na naman pupunta. Ano? <laughs> pero nakita kita sa bayan. Nakita mo ako? Ay, hindi. Nakita ko dito sa cellphone. Sa cellphone. Oh, o, sige. Bilangin na natin. Opo. Two. Two. Three. Two, four. Five. 3. Anong 3? Ulitin natin. <laughs> <laughs> Ulitin mo na eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. No, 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 no. Oh, uh, no, no. Uldaper <laughs> talaga to. Ha? Huh? <laughs> <clears throat> Bilangin mo. Ha? <laughs> huh? One, oh, two, two three, three, four, five, five six, six, seven, eight, eight nine, ten, ten, ten thousand. Uh, five thousand twenty. <laughs> <laughs> Thank you, Daddy Frankie. happy? Thank you. Happy. Oh. Very happy, Daddy Very Frankie. happy? Yes. Yeah. Ah, okay. Very happy. Ayun o yung sinakyan ko. Oh. Memoriado ko yung... Memoriado panu. mo? Opo. sige sinakyan nga, kung talaga... Oh. Siyempre, memoriado mo yung plate number ko. Okay. Memoriado mo yung sasakyan ko. Pati mga kasama ko. Obo. Pag nabanggit mo lahat ng pangalan ng mga yan, may another 5,000. Huwag ka nalilingon. Uh -huh. Pag nabanggit mo pangalan ng mga yan, another 5,000. Kuya Risky. Hindi, ituro mo si Risky. Huh? Nisha! Ah? No. Boss jbian yan! Sinungaling ka, matanda ka! Hindi, ko JB! Sayang mo, oh, another 5,000! Ano? Saan si ano? O, oh, tignan mo? Si Bandam. O, oh, pati. Ito gusto mga eh. kasama ko, huwag natin hanapin yung wala. Gusto gusto kong makita si Bandam. oh, sige, Nay, ganito Opo. gawin. Nay, ganito gawin natin, ha? Opo. Umuwi ka sa bahay, panuorin mo yung video namin para makilala mo lahat ng kasamahan ko. Opo. Sunod na pagkikita natin, nakilala mo na lahat another 5,000 yan. Papakilala ko sa'yo, Nay. Opo. Kasi Jesse. Si Boss JB. Ah, Boss JB. si Ray. Christian. Itu si Risky. Ah, si? Oh, yan si... Driver mo? Ha? Basta si Risky yan. Opo. Oo, oh, tapos si Sam. Sam. oh, tapos si Kuya Rab nasa bahay. Sam, Risky. oh, tandaan mo lahat yan. JB, si Sir. Ha? Huh? Jesse. Jesse. No. Jesse. Oh, sunod May na pagkikita day. natin, ha? Opo. Oh, tapusin Thank mo kasi yung Lord. video, ha? Salamat Opo. po. Opo. Maraming maraming salamat mga kababayan, no? Po. Muli po, huwag niyo mamasamayan yung mga biro ni Daddy Frankie. ah uh, Sadyang ganun lang po ang uh, pamamaraan para maging masaya natin. Maraming maraming salamat. God Opo. bless po. Bye-bye, Nay. Bye-bye po. Bye-bye. Samuli -bye. natin Bye pag